Ma'am, clarification lang po, nag-resign na po ba si Atty. And when?
Ah, hindi pa siya nag-resign pero nagsabi siya na mag-i-indefinite leave na siya. So, once ma-cleared siya dito, uh, she will file an indefinite leave from the Office of the Vice President.
Ang sabi ng presidente, never say never kung magre-reconcile kayong dalawa. Anong comment po?
I will, will not comment on the remarks of uh, President Marcos sa ngayon. Thank you, thank you.
Message na lang ma'am sa mga supporters sa EDSA Shrine.
Ah, yes, yes, oo. Um, well, nagpapasalamat din kami sa mga supporters namin na sa EDSA Shrine. And syempre yung ah, iba pa na kahit hindi namin supporters ay nagpapalabas ng kanilang saloobin sa mga nangyayari ah, ngayon. Ah, dahil um, nagbabantay din sila sa mga pasyente natin dito sa Veterans Hospital.